At ikaw, Marco, anong ginagawa mo sa eskwelahan nila Angelina?
Ah, nandun po kasi ako dahil alam ko yun ang unang pasok ni Angelina. Dumalaw lang po kasi ako. Saka gusto ko rin po kamustahin si Julie.
Eh, sino naman si Julie?
Oh. Siya po si Marian. Julie po yung dati niyang pangalan bago siya...
Ampon ni Miss De La Guardia. Sinabi ko na nga ba eh.
Yun po yung dahilan kaya po ayaw akong pag-aralin ni Mamer sa Saint Isidore. Ayaw niya po na magkasama kami sa iisang eskwelahan. Kasi mas malaki daw po yung posibilidad na may makaalam na naampon lang si Julie.
Kaya pala nagsisinungaling ka para lang sa kanila.
Iha.